Ako si Paps. Pitong taon nang sumasakay ng barko. Walang ipon.
Anong pinagkaiba ng ratings sa officer sa barko? Ngayon, pag-uusapan natin ang sahod, responsibilidad, oras ng trabaho, at oras ng pahinga. Kung ikaw ay nagbabalak na maging isang seaman sa barko, dapat mo itong malaman. Tatanungin muna kita, ikaw ba ay may pangarap? Gusto mo bang makaipon agad? O gusto mo agad sumahod ng one hundred fifty K? Gusto mo, di ba? Pwes, gusto mong maging officer agad. O gusto mong sumahod ng fifty K agad? O napapaisip ka, fifty K and one hundred fifty K. Wait lang, ito pa. Hindi mabigat na responsibilidad. Yung paisi-isi ka lang sa trabaho, yung pagkatapos ng trabaho sa hapon, wala ka nang iintindihin, kundi pahinga na. Pwes, gusto mong maging ratings. Malaki ang pinagkaiba ng opisyal sa hindi opisyal sa barko. Unang-una, sahod. Ang starting ng sahod sa opisyal ay one hundred fifty K. Depende po ito sa barko at kumpanyang kinabibilangan mo. Sa ratings, ang sahod mo ay fifty K. Depende rin sa barko at kumpanya kung nasaan ka sumasakay. Pangalawa, responsibilidad. Mas malaki ang responsibilidad na hinahawakan ni officer kaysa kay ratings. Halimbawa natin sa engine department. Kay third assistant engineer, hawak niya ang purifier, boiler, aircon, reprovision, elevator, crane, pumps, and motors. At marami pang iba. Kay ratings naman, sounding of tanks, reading parameters,
Transfer of waste oil,
clean the engine room, at kung anong iutos ng engineers. Pangatlo, sa trabaho. Ang isang crew sa barko ay nagtatrabaho ng walong oras. Pero nakadepende ito sa mga machineries mo, nakadepende rin ito sa mga kasamahan mo, lalo na kung galit sa trabaho. Uy, madaming ganyan sa barko. Sila yung mga tagapagmana ng kumpanya. Biro lang mga paps, libangan kasi nila yan. <laughs> Pagdating sa trabaho, si officer ay in charge sa mga machineries, overhaul, maintenance, troubleshooting, and maintaining good running condition ng mga makinarya mo. Si ratings naman, siya naman ang assistant ni officer. Sa lahat ng ginagawa, susunod lang siya kay officer. So masarap mag-ratings, di ba? Wala kang iintindihin. At pang-apat, oras ng pahinga. Pagkatapos ng maghapon na trabaho, prangkuhan na o tinatawag na pahinga na. Si officer pagbalik ng kabina, may responsibilidad pa din yan. Unang halimbawa, sa makina, unmanned engine room o walang tao sa makina, nag-alarma si purifier. Kaya siguradong bababa ka ng makina. Si ratings, anong gagawin? Ayun, pahinga na. Nagbabasketball na, nagdodota na, at kung ano-ano na ang ginagawa. Pero ikaw na officer, nasa makina ka pa din, nagto-troubleshoot ng problema. Tandaan mo, kapag officer ka, anytime na magka-problema sa makina, lalo na kung machineries mo, ay bababa ka talaga. At pagdating naman sa gabi, si officer nag-iisip pa ng tatrabahuin niya para sa kinabukasan. Si ratings naman, diretso na ang tulog. Sarap buhay. Hayahay. Pero tandaan mga paps, ratings ka man or officer sa barko, lahat tayo may kanya-kanyang importanteng ginagampanan na trabaho sa barko. Kung ikaw ay nasa posisyon, gamitin ito ng tama, hindi para abusuhin yung mga nasa ibaba.